Bango. Luluto tayo ng hekkaido. Masarap sa malamig. Meron, pwede itong gisa lang, ano? Pwede na namang gawin mong sinigang. Sinigang na hekkaido. Hindi ako makalabas. Kuha sana ako ng ano eh. Meron kaming ano dito, yung ano ba yun? Kamyas, kaya lang lakas ng ulan. Kaya dito lang sa bahay. Lagyan ko na siya ng pang-asim tsaka lemon.
Meow, meow, meow. Meow, meow, meow.
Huwag kang maingay.
Meow, meow.
Tapos, lalagyan tayo ng lemon.
Ay, saan ka pupunta? Bakit nakakat ka? Saan ka pupunta?
Tapos halo-halo lang, ano? Sarap ito.
May snow? May snow?
Luto na to, no? Tikman na natin. Ay, Diyos ko, napakasarap. Gawin nyo rin to, no? Pwede rin siyang sinigang, lagyan nyo lang ng pang-asim, tsaka gulay. Kain tayo, mga kaGiGiL!